Na.
Wet look ra.
We have Gwen.
Towel sa likod, bi.
Wet look ra na. Wet naman ni nung tara.
Di, wet look ha, dili shower look.
Dapa oh, dapa oh.
Na, basta kayo ah.
Ana din sa imong kamot.
I-blower lang. Ama tong blower din, bro.
Nana sa mga cellphone, te?
Ay, wait, look gani.
I-blower lang light ba kay para di kay
Eh.
Nana sa mga cellphone?
siya maragitilapan sa baka. Ay kabaw di ay.
Unsa man uy ka basa pa kay ana.
Sige.
Sita ko na dito.
Yaw sa
Oy!
Uy bro, nakalayo nakakuan ba yan eh?
Lahi ay wet look og shower look.
Ha?
Ito.
Wow, ganda ng shoes. Pero 45 man ay dili ma dili na mo ma kasi tawagan na maumang.
Wet look na.
<laughs> Hmm, di ba?
Sakto na ba ito?
Pag may nawawala talaga, may dumarating.
Hindi mo gid siya sudlayan. Ni ani be ako ko.
<laughs> Nawala ang chinilas.
Tanaw ro na siya ha.
Yo, iya, ito.
Pwede ko. Iya ka.
Na, nipis na kaayo tan-awon kay basa kaayo.
Mugali kaya mong flat, di man na siya flat. It's not going to get flat.
Hala ba, tsada kay. O saan pag flat?
Hmm, yatay.
Goria flat.
Sabi.
Di ka itong tapon ani. Messy look man gid na wet.
Ginoo ko shower look.
Dapat ang diri ra dito gi
Iana ra man gid na siya, o iana
Dili na to kaya ana man to.
diri ang tato gibasa.
Oh, iana ra na siya biya.
Unsa man tao ni oy.
Kina, another
Kaya dapat messy hair.
Ugma na ko ligo Patrick dahil.
sulpak.
Wala na nayo na lugog ka ng murag kuan ani bagong ligo nga.
I-blower na lang, blower.
Tao kay na unya, makam na unya.
Okay.
Wala na, matiskig na ni siya nga ani kadako.
Di basa man siya.
Okay.
I-blower din nato be.
Blower ka lights. Ano ba ako?
Basa pag ayo, bisada to nga nakaana to kanina, nabaga na.
Ayan si Mamshi.
Ano namang ginawa mo?
Ah. <laughs> sige, sige, sige. <laughs> sige, sige, sige. <laughs> Hey, holding area kami. Dito kami sa lobby ng hotel.
Siyempre.
Gwen, andyan sila. So we're waiting for the call, for the final call or instruction para papunta na po tayo.
Ano ba siya? One hour na magani. O, kamura kailan pa siya.
Diyan na sila sa van, guys.
Mana siya?
Let's go!
O, gani ang talong.
Ganda talaga ng ano dito ah. Pack! Ah. Ganda ng lobby dito.
Di ko ganahan pagkakuan ni kuan, hugaw.
Yay! We're heading. Hello!
Karon.
We're heading to the venue, guys. Let's go.
Ko kay bayot one
Ah, naog na daw. Ma'am, okay na.
Dito na kami magstay.
Yes, sir.
Ay, dito na dito, Bren. Dali! Hey!
Wala, ulan kaayo.
Ay, ate! Ate!
Todd, sulod me. Abi na imong mga kuan bi. Pati na imong electric fan. Let's go!
Let's start na. Labas na.
Hindi siya masyadong maganda, hindi siya masyadong sexy, pero dapat uploaded siya paglabas.
Oo. Oo. Hindi. O, papracticein natin ha.
Okay.
Dito muna sa kaliwa, pwede ba natin marinig ang inyong malakas na palakpakan na may kasamang hiyawan? Yung mga nasa likod! Ang saya-saya nila.
Parang hindi... Wa pa may kaon dira, no?
Ang saya.
Klaro kay gigutom mo.
Yung mga nandito sa kanan! Mas malakas! Yung may kasamang palakpakan! Yan! Excited na sila lahat.
Yes, of course.
Pero bago yan, paalala natin, ha, higit lalo sa mga magulang na may kasamang bata. Ano po? Ayan, patnubay ng ah, magulang ang kinakailangan. Ha?
Oh, kung may masabi man po kaming mga ah, private part,
Ano? Mga hindi ka nais-nais sa pandinig ng iba.
sabihin niyo na po sa mga anak niyo na Prince Price po yon ha?
Mm-mm. Na kailangan maisawsaw sa ketchup.
Oo.
Mm-mm. Ha? Kung sakasakali naman pong mabigla kayo, magulat kayo, no? Pwede nyo hong ah, paglaruin yung mga bata. May, may open tayong palaruan dyan.
Oo. O di kaya utusan niyo muna sa 7-Eleven, ha?
Oo, ha? Alam ko excited yung mga nandiyan sa likod. Ako, punta na kayo dito, dali, dali, dali. Ako, yung mga nandiyan sa gilid. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat.
And of course, lahat na nakaupo, ayan, thank you so much. Pwede na po kayong tumayo. Para yung nakatayo, pwede na pong umupo, ha?
<laughs> Nagpalitan naman sila.
Oo.
Ayan, pero bago yan, ako gusto ko, gusto ko malakas ang palakpakan. Pinoy Big Brother Season 10, Fifth Big Placer! Ang ating Miss Q&A Intergalactic 2019 third runner-up, ang ipinagmamalaki ng Mindanao. Let's all welcome on stage, Brian!
Brain damage!
Up and
And there's a name.
Maayong gabi, Mati!
Ah! Yes!
Thank you so much. Bye!
Hoy! Mo pa kay pagsulod nimo, bye na din.
Ano ba?
Ay, sa kayo, dyan na.
Ah, ang ganda pa naman na ano nyo, pas, pasiyaw. Ano?
Pasiyaw!
Pasiaw! Ano pasaw?
Pasiyaw.
Ah, pasaw?
Bugok mo ni siya. oh. Ay, saba.
Bakit ba? May mga bata.
Si
Nakakaya kasi.
Bakit?
Ano man? Naunsa, naunsa din na.
Ngay- ngayon lang kayo nakakita ng hotdog na may kasamang itlog. <laughs> Hotsilog na kaagad.
Hotsilog kasi, para maiba.
Correct.
Kamusta ang pa, kamusta ang araw mo?
Oo.
Mukhang pulang-pula ka ngayon.
In love na in love?
Oo.
Grabe. I feel so in love here in Mati because this is my first time. And you know what?
Ah.
Gikan pa mi sa Las Nieves, Agusan.
Ah.
Ito na po yung outfit ko. Kagabi pa lang bumabiyahe kami.
Giagi mi akabalo amo sa giagi.
Ah.
Davao de Oro mo giagi na to.
Kano itong daghan kay kuan landslide?
Wa na mi kasabot asa mi nangagi, naging na lagi ko, Lord, ikaw na bahala sa akong pamilya, Lord. Puro landslide, nagi ayo. Sa ina,
Paano pa yung lubak? Yung lubak?
Paanong lubak?
Isipin niyo ha, naipit yung itlog ko 2 hours, 3 hours ago sa Butuan.
Ah.
Tapos pag-ingkod, kunya mo, lubak-lubak. Pisti ang itlog, wa na na di mao.
Unsa na kay itsura ana ron?
Agtong miagi, Pinoy ang isang isa balot.
Oh, karon.
Bugok tanan.
Wa na'y mapili.
Lisod kaayo magbayot, kay kabalo lang mo kinahanglan mo ginamo ni siya ipiton kay para dili niyo makit-an nga kami.
Oh.
Ah, na.
Yes. Te.
Parang kilig na kilig po kayo.
Ang, ang laki ng bunganga mo mutawat eh, wala ba ka entrance?
Pinag-uusap.
Nag-interest daw sila.
Ang laki ng bunganga niya, sabi niyo,
Ah, ah kasi nga baka mahilig sa itlog.
Oo, baka masalo niya yung bugok dalawa.
try nga natin di kung kasya ba yung sa akin.
Hi!
Maayong gabi kaninyong tanan. Thank you so much for having me here. Maraming salamat kay MNR or Mahal na Reyna or should I say Mayor Michelle. Asa si Mayor dire ba?
Palakpakan naman po natin.
Mayor, Mayor.
Ah, ayan na.
Ayan si Mayor, oh.
Ah, wala pa, wala pa.
Wala. Hi, Mayor!
Wala dyan. Ayun, oh, picture niya.
Ang hangad. Ang hangad po mga buwang. <laughs> Anyway, thank you so much, MNR, for having me here. Kay Mama Jovi. Thank you so much. Dahil it's my first time mga makapunta sa Mati talaga. And
Ah. Unsa man na, kuya?
kung namay kaulit, pagsaba lang mo. Kaya magsumbagay na lang ta dire. Kasabot mo mo tanan Bisaya, no?
ah, basta gwa, basta Bisaya, gwapa.
Dili ay.
Dili po sure.
Bakit?
Basta Bisaya, gwapo! Basta Bisaya, gwapa!
Oh, di ba?
O, di ba? Basta Bisaya, bahog bilat.
Hoy!
Sabi ni ate, no.
Oh?
Pakuhit ra ko gamay kay. Ipasimot na to sa bata kung di pa sila matrauma. Ana si ate, oh, may point naman siya.
Ah.
Charot lang. Eh, bitter lang talaga kami sa mga babae kay wa ka kami, wa man may bangag.
Ah.
Na,
Itlog ra gito, gipit-ipit pa.
na may among bangag pero
Oh.
Kaya lang,
gapangut gapangutot mo.
Lain pagbaho.
<laughs> Charot lang.
iba yon, iba yon.
Hi, mother! Ang ganda ng bangs ni mother. Puta ka.
Oh, fly away.
Lima ra ka buok. Nakapungsoy. Mother, hi!
Sino din yung mga nanonood ng video ni Brenda? Marami? Naku, ultimo mga bata.
Oo.
Gusto niyo pong mapanood yung isang video ko?
Anong video yon? Ay.
Abangan niyo po ang aking bagong um, project po na ipapalabas next week.
Oh.
ano yun?
Soko.
Ano gagawin mo doon?
Anong gagawin mo doon?
Na ako'y lalaki nga patyon sa kalami.
Ay, at least.
Mother, okay lang po kayo, mother?
Mother, okay lang?
Okay lang po kayo.
Ah.
Alam po ba ng parents ninyo na naamo dire?
Nagpaalam po ba kayo?
Nananghid ba ka, Nay?
Bata ba si Mari puto? Duha ra ka buok ngipon des gilid oh.
Oh, bata pa gani.
Murag ikaw to among natabuan gabi ito balasang among giagian.
Ay!
Ano ginagawa?
Unsa?
Nag-ana-ana dito.
Ah.
Murag gikapoy pa. Mother, hello sa inyo. Thank you. Ang ganda ng bangs niyo po. Anyway, andito ako ngayon sa Mati kay Siyempre, di ba?
Kay? Ah.
No?
Ah.
Unsa?
Wala pagali joke na uwi pa ni magyatay oh.
Ano na?
Kanang siyempre,
Unsa man?
nangita ko kwarta. <laughs> Hindi kasi ayoko na pag-usap.
Huy!
Oh, Hala! Kinapa!
Hawak ka. Gusto mong humawak ng ulo? Nadiri ang ulo. Hindi kasi di ba, um,
Unsa ka, oy?
sakit na gyud kaayo eh. I just broke up with my boyfriend.
Oo.
Huy!
Ano bang dahilan? Ano bang dahilan ng break up?
Ah, bakit kayo naghiwalay?
Kasi,
Unsa man?
gikapoy na kog luhod.
Ha? Ano?
Gikapoy na kog tuad. Gusto ko siya na pod.
Hoy!
Di man siya buwag mi. <laughs> So, I went here, I came here, basta pumunta ako dito because, grabe mo si ate makatawa.
Oh, di ba?
Te, grabe tawa si ate. Te, wag mo takpan yung bunganga mo pag tumawa. Kung baho, te, baho.
Bakit?
Yung mas, yung mas mabaho, yun yung mong takpan dire.
As, asa man din? Ang saan man?
Tapos, ano gagawin?
Ipaamoy mo sa katabi mo. <laughs> Ah. Tanaw ta, lipong mo na. Hindi. Kasi I'm here because I want to get some boys.
Oh?
Asa?
So, gusto mo nang makaka... Gusto mo?
Tanawa, tanawa, tanawa.
Ah.
Gusto mo nang makaka-date?
Ki- Kita mo talaga yung mga babae, mga bugaw talaga, oh. Gusto ko na magkaroon ng ka-date naman.
Oh.
Kade.
Siyempre, tapos na yung Valentine's, doon tayo sa Halloween date.
May pang-Halloween.
Gusto ko magkaroon ng lalaki at makatikim dito sa Mati. Baka meron naman. Okay lang ba kukuha tayo ng lalaki?
May mga single... Asan yung mga single na boys?
Okay lang yung may jowa, pahiram lang.
Oo.
Okay lang yan kasi babalik ko naman.
Ibabalik naman eh.
Sabaw lang yung kukunin ko.
Ano na?
Sabaw lang sa inyo na yung laman sa itlog. Basta akin yung sabaw. Gusto ko ng boys here in Mati.
Pila ka buok?
Kung kinsa tong kinahanglan o kinsa tong mamayutay.
Eto oh, kani oh. Alika.
I want this to hello.
Oh, alika.
Hi. Gwapo siya. Hello.
Hi.
Alika.
Kao ka hotdog?
Ah.
O saan ni siya, lalaki or...
Ay, sa la, paingon nga, alin ka dito, ano siya?
Ah.
Nadi ka, wan ka, kana.
Ah, ayan.
Laki po diyang gusto siguro. <laughs> Ganahan kong lalaki, bisag lima lang kabuok. Eh, kato, ganahan na to, oh, kato.
Ay, kani oh, ali dong.
Yung may girlfriend, kaya ikaw, ikaw, ikaw. Oo, ikaw. Laki ka? Laki ka, oh. Laki pa rin pangita. <laughs> Waa ka bang tanan?
Halika na, baby boy. Asan?
Hoy, ali na ba?
Halika na.
Musaka ka, suntukon ta ka! <laughs> Na, dugay kay ka?
Na.
Yung, yung ninong mo na high blood na.
Dire!
Bak, ngayon.
Ah, halika, kilalanin muna natin yung ating mga candidates.
Ano, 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 ano,
Dire, dire,
Halika, unahin na natin.
ano, ano,
dire, dire, dire! Dugay kay ba?
Brenda.
Mo ni sila ang mga kawatan sa lubi. <laughs> Nadakpan na ginato, Mayor. Okay, dili pa din. Arrange yourself according to your face. Oh, mamaora.
Huh?
Mamaora man tanan. <laughs> Ah, okay. Di nila arrange yourself according to your body figure. Murag ikaw medyo um, payat-payat na eh.
Slim, slim.
Ah, halika dito kuya. Kilala na natin para medyo gumaan-gaan yung look. Casual interview muna tayo.
Dito tayo sa unahan.
Ay, tago-tago na kita. Gaan talaga kwarto niya. Okay. Okay, what is your name?
Christian.
Isan.
Lester, ilang taon na?
Re-
24.
24. Anong sabi ng doktor? <laughs> Pag malibang ka, mulutaw diretso o sa man mulugdaw. Sa man. Okay lang ka? Ang ihi nimo putol-putol dili.
Putol-putol.
Putol-putol. Confirm.
Unsa man?
May tulo. <laughs> Charot lang. Niwang man kay ka, nakikakaon karon? Ayaw pag dila. Kay mura kag bayawak. May jowa ka na?
Meron.
Meron.
Sabi niya, may jowa ka na?
Sana all.
Meron.
Dapat pag may jowa ka, proud ka, di ba?
Nandito ba? Proud.
May jowa ka na?
Oh, nandito.
Meron.
Meron, yan.
Ah.
Andito ba siya?
Wala.
Yun lang.
Oh, wala. Nandun sa kaibigan niya.
<laughs> Nagbabanding.
Di ana-ana.
Ano pinagkakabalahan sa buhay? Na may trabaho, ah, nag-aaral?
Ang trabaho.
Ano?
Ano, ano trabaho?
Mukhang nakakapagod yung trabaho niya talaga, no?
Oo, anong trabaho mo?
Oo.
Hotel.
Hotel, oo, social.
Hotel. Ano yung hotel? Nagtatrabaho ka sa hotel? Nagtatrabaho ka sa hotel o nagnanakaw ka sa hotel?
Hoy!
Hindi kasi, ano trabaho mo? Hotel. Ano ginagawa sa hotel?
Anong ginagawa mo sa hotel?
Front desk.
Front desk, oo.
Front desk! Puta.
So pag may dumating na bisita, okay, pakitaan mo kami, dito ka ha.
Ah.
Tapos darating yung bisita. Paano mo ngayon kakausapin agad yung guest?
Go.
Okay. Lights! Camera!
Huh?
Good evening, ya.
Ha?
Naka-swimsuit? Yeah? Yawa ka. Ulit, ulit.
Oh, ulit.
Ano?
Lights, camera!
Good evening, sir. Hold up to.
Sir daw?
Sir, Sir Raulo ka? Um,
Do you have room?
do you have available room for tonight? Because I came from Japan kasi, so I wanna stay for tonight lang.
Sir?
Oh, wala siya kasabot!
Ngano man ka nagprantes-prantes, dapat dito ka sa kitchen, nagtadtad ng mga batikulo, mga tinai, para gawing ano, dinuguan.
Oh. Front this, front this ka ha?
Oy, hindi. Baka naman kasi bago pa lang siya sa company. O, hintay, gaano ka nakapakatagal sa kumpanya?
One year.
One year.
One year. O, bakit hindi ka pa mag-resign?
<laughs> Dili basig dili hotel.
Ah, baka na, na naiilang siya kasi kay Brenda.
Oo. Oo.
Oh, nabaga na nahihiya pa siya. So anyway, thank you so much. We proceed tayo sa inyo.
Oo, okay ka na.
Oh.
Nagtagpo na po mag-ina. Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok.
Sir hub.
<laughs> Grabe, no?
Banto ra si Gulan.
Ano yung pamilya niyo, tulisan? <laughs> Hait, hait, di ka ba yun? Halika dito.
Ano? Ano pangalan?
Paul po.
Paul.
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 Ilan taon na si Paul?
24.
Huwag kang atras ng atras.
Twen.
Mamaya nasa backstage ka na. Okay, ano pinagkakabalahan ni Paul sa buhay?
Tambay.
Oh, very good.
Tambay!
Palakpakan ng tambay dahil ang tambay ang isa sa pinakamahirap na trabaho.
Bakit?
Hindi mo alam kanus ay mong day off. <laughs> Lisod ka kung magtambay ba ko karon o mag day off na po ko.
Pero may, may jowa.
Asa?
Wala!
Ay!
Asan jowa?
Ayan.
Shit.
Uh, ano?
Pangason gyapon.
Hello eh, lamig lawas si Ate oh.
Ang sexy.
Ah, ang sexy ka.
Gano'n na kayo katagal?
Two months pa.
Two months?
May, may plano ba?
Two months pa. Sa tingin mo, aabot pa kayo mag three months?
Unta.
Kailan ba ang mansari niyo?
Kalimot na ko.
Hoy!
Nakalimutan!
Te! Kabalo na ka te. Ay napaatag three months te.
Nali.
Baka mamaya may isama, may isama ka pa sa tambayan nito.
Kadalasan sa mga lalaking nakakalimot na kanilang special day, it's either meron silang iba, kaya hindi nila alam kung alin doon.
Oh. Oh, te!
Saka na naman!
Bakit ikaw yung affected?
Hindi ko rin kasi alam eh.
Uy!
Okay. Hindi, kasi may mga ganun lalaki. Hindi importante sa kanila yung kung kailan, yung anniversary or months.
Months. Oo.
Ang importante yung bawat araw na magkasama kayo.
Ay, hindi, hindi, hindi. Kailangan talaga may specific day talaga.
Oh, sige. I, i, i- ano naman natin, ipagtanggol.
Okay.
Dito ka sa gitna.
Ay kahadlo, kompleto mi sa kuan rabis.
Unsa man ka, Grab driver ka?
Bakit?
Ngano man?
Kasi belt lang siya.
Pangalan?
Lawrence.
Lawrence, ilan,
Eh.
Hubog ka dong?
ilan taon na?
Siyot, bago pa nag 18.
Bago pa na.
Bago pa. Kailan? Kailan?
Abi ko, bago pa natuli.
<laughs> Kailan ka nag 18?
Itong April ba?
Ng April. Okay ka lang ba? Parang may pinagdadaanan ka iho.
Unsa man? Okay lang. Paglakaw niyo sa inyo, okay lang mo?
Ulo kayo, eh.
Tanaw.
Ah. Oo, ginawa kayo, eh.
Hulaw di ay siya.
Sino kasama mo ngayon?
Akong ate.
Hamay mo ate.
Asa mga ate?
Asan ang kanyang ate?
Te.
Ay,
Ay, ate.
Ah.
ate! Oh, bigyan mo rin ng kanin to. Huwag yung ikaw lang na ikaw yung nagkakanin.
May jowa ka na? Meron na.
Oy! Kabalo ka te nga na siya uyab. Ah, okay.
Andito kasama mo?
Kauban nimo?
Akong ate ra.
Ayan.
Ay.
Ha? Minsan, bigyan mo rin ng kanin, ha? Para masustansya ka usap. Kinakabahan siya. Okay, thank you.
Nag-aaral ka pa?
Ay, nag-aaral pa?
Opo. Tulala lagi ko.
<laughs> Kinakabahan siya.
Hi! What is your name?
Ralph.
Ralph.
Sabi mo, dalawahin mo. Ralph, Ralph.
Ralph, Ralph.
Oh. Tatlo.
Arf, Arf, Arf.
Ang galing. Alam, alam niya na kaagad. Okay. Rob, ano pinagkakabalahan sa buhay?
um,
Mm.
It, it, itulon sa itulon.
Grabe. Tinutok mo pa sa mikropono yung paglunok mo, ha?
Na-swab test na ba to?
Anong trabaho?
um, ning nag-eskwela pa ko ron.
Aga eskwela.
Ang eskwela. What, what year and what course?
Um, this coming school, fourth year as a BSBA.
BSB.
PSBA. Bugnaw Simod.
Business ad, tama?
Oo.
Business ed.
Wow. Kung sakali magkakaroon ka ng negosyo, anong gusto mong business?
For now,
Babuyan daw na.
Piggery.
Grabe mo katawa si ate, oh.
Wow.
Pareha na ba taglawas?
Wow. Wow. Ka- kala mo talaga hindi ka mukhang inahin, eh, no? Okay. Ano gusto mo?
Oh? Kuya, paki-arrange nga yung speaker doon.
Huy, kasali siya.
Te, apel ni siya.
Nasaan siya?
Oh.
Anong pangalan?
Christian.
Eh, Dito tayo sa unahan. Dito ka sa gitna yung may krus yan.
Ana.
Pangalan? No, huwag ka naman mag... Mga siraulo to mga to. Mukha ba kami... Oh.
Mukha ba kami si kamatayan?
Pangalan?
Christian.
Ha?
Ano, no, no?
Christian.
Daghanan mo yes, oy.
Christian.
Re Christian?
Kri, huwag mo kasi takpan. Okay lang yan. Christian Dave. Smile though your heart is broken.
Christian! Ilan taon na si Christian?
Ah.
22.
22.
Oh, 22 ka lang? Ang aga mo na bulok ka. <laughs> Charot lang. Halika dito.
22! Anong pinagkakaabalahan sa buhay ni Christian?
Driver. Driver. Uy,
Oh, huwag mo
Driver.
wag mong tawanan yung
nilalang.
Huwag mo nila
driver.
Hey, hello. Hi. Thank you, madam, sa pag-guide.
Oh, ay si Mayor.
Yay! Let's eat, guys! Kamo, mga unta dungan ta.
Uy, sabayan niyo kami.
Yes.
Uy, I love ah.
Mar, wala t-shirt dala niya.
Bulo gon.
Naa kay naman na siya dalamar.
Atong floral niya, Bron.
Ang
Ni Brenda to gisapaw.
Bakit ito sa kwarto?
Agay, wala.
Britney?
Yeah, wala ko kakuan. Mana tong shamrock later dali na. Ah, dili.
Dahil sila nga restaurant.
Lachada lagi.
Masyado naman kayo.